Jack Roberto, kinulit-kulit pala si Kim Chiu, kaya ganoon na lamang katindi ang selos o inis ni Paulo Avelino. Ayaw may umaaligid kahit sinong boyfriend naman ay mapapareact kapag ganyan. Ayon nga sa mga komento, ang daming kalalakihan ang napapawaw sa kanya, pati na rin ang ibang lahi. Tapos ngayon, mga kapuso actor. Sorry guys, may Paulo Avelino na siya. Kudos din sa mga magagandang nangyayari kay Kim Chiu. Daming humahanga sa husay nito sa lahat ng bagay. Isa na roon ang pagiging hardworking niya. Di malilimutan ng mga tao ang bagong house tour niya sa Cebu. Napakaswerte talaga ng aktres na may ate siya na mapagkakatiwalaan at supportive sa lahat ng mga ginagawa nito. Bibihira ang ganyang kapatid. And I'm sure alam na alam ni Kimmy kung paano mag-payback sa lahat ng mga taong nakapaligid sa kanya. Ayon pa sa isang komento, sorry na lang mga boys, yung nakikita niyang closeness ng KimPau. Totoo kasi yun. Walang halong etchos. Magbigay kayo ng respeto. Nakakapikon yung Jack Roberto sa Showtime. Palaging feeling pogi. Pansin nga namin, panay ang papansin kay Chinita Girl. May KimPau na po. Di papayag si Paulo na may umaaligid pa. Kaya pala, panay ang pagsundo ni Paulo kay Kimmy sa Showtime. Ang dami na rin kasing mga kalalakihan ang nahuhumaling talaga. Sobrang ganda, pait pa, Kim Chiu lang naman.